Ganito yung halaga ng mga juice nila dito. Yan, yan ang halaga niya, no? Ayan, oh. Ganyan ang mga halaga ng bilihin nila dito. Ganyan kamamahal ang halaga. Yan. Yung mga alak nila, ayan, oh, ang mamahal, oh, grabe. Tingnan nyo naman, oh. Magkano yan, oh. Hindi siya nakikita pala. Madilim. Ayan yung mga, wala, medyo mahal. Ito yung mga chichirya nila, ayan, oh, fourteen.
Sino po, ngayon lang nagkaroon.
Kano yung mani na yan?
Ngayon lang nagkaroon. Ito ang tagal kong hinanap gawa nito eh.
Ako, binibili kong mani yung malalaki na. Ito yung ganito, oh. Ganun din ang lasa, oh.
Ha?
Pareho na ng lasa. seventy-nine.
Magkano yan?
seventy-nine. Pero marami yan. Kung ikukumpara mo dyan, makakatipid ka. Ayan, oh, seventy-nine krona.
Parehas lang ang dami nito eh.
Ayan, kaunti lang laman yan, eh. Ayan ang mga presyo niyan.
Ay, hindi naman ako masyadong ano.
Mga bilihin dito, ganyan ang presyo.
Brown sugar lang mayroon.
Ayan ang mga presyo ng bilihin dito. Ayan, sa mga gulay, ayan, twenty-two kroner, ayan. Ganyan yung mga presyo. Ketchup, ayan, oh, ketchup, oh. Yan ang presyo niyan. Mga ketchup.
Pag ito binayad mo, tas kulang, dag pinagdagdagan
Dagdagan mo na lang, oh, dagdagan mo na lang. Yan ang mga presyo ng bilihin dito. Ito yung bigas. twenty-seven kroner. Ibang mahal sa, pro, sa Poland, four lang yan eh. Mahal yan, isang kilo. twenty-seven kroner. Mga noodles, ayan oh, twenty kroner. Noodles na mga ano lang, pack eight kroner. Mga nasa cup, nineteen kroner. Ayan ang mga Knorr, panlasa, ayan oh, seventeen kroner, twenty-six kroner. Yan ang mga presyo ng bilihin dito. Ayan pa yung mga sa mga gamit-gamit, sabon-sabon, ayan oh, lotion-lotion, ayan, thirty-four, twenty-nine, thirty-six lotion, ayan oh, twenty yung lip balm. Ayan oh, twenty-four, may ninety-eight kroner. Ganyan ang halaga niyan. Milk powder nila, ayan oh, seventy-nine kroner. Ito yung mga gatas, ayan oh, twenty-nine kroner. Ganyan ang halaga ng gatas. Ayan. Mga halaga niyan. Sardines, ayan, mga tuna, ayan, ten, twenty-one kroner, tuna, fifteen kroner, fifteen, twenty-one, twenty-nine, yan ang mga price. Ito yung mga prutas.
Ayan ang mga price ng kanilang mga tindahan. Mahal naman yan, kabayan.
Mahal. Times three.
<laughs> Times three daw ang halaga. Ayan, ayan po yung mga halaga niya. Oh, yung siling malaki yun, yung bell pepper ten, avocado thirty-four, tatlong piraso, bawang twenty-six kroner, kamatis five kroner isang piraso, isang balot twenty-nine kroner. Ayan. Repolyo fifteen kroner. Then yung sibuyas twenty kroner, isang balot. Yan ang presyo. Ayan, yung itlog nineteen kroner, yung walong piraso, ay sampung piraso pala, twenty-nine kroner. Yan ang mga price. Yan o. Yan po yung mga price ng pagkain nila dito. Ito yung isda, ang mamahal. Oh. May one hundred ten kroner yung, ito pag ganyan po, sale yan. Buy one take one yan. Pero mamahal talaga. Ayan. Ayan. Yan po yung mga presyo ng mga isda. Ayan yung oatmeal nila, ganun din. Oh. thirty-nine kroner, thirty kroner, twenty-five, thirty-nine, fourteen. Yan ang mga presyo ng kanilang mga tindahan dito. Ayan. twenty-nine. Oh. Baka may malagyan ka na.
Huwag mo na pala.
Yan ang presyo ng mga tindahan dito.
Hindi.
Ah, ayan.
Video mo na lahat.
Oatmeal, oh.
Dahil, ha?
Manok din na.
Ganyan ang presyo.
Ano na to?
Ayan, sa chicken, isang buo, fifty-four kroner.
Wala. Wala ko mura.
Ito yung hiwa-hiwa, one hundred sixty-nine kroner. Isang balot na chicken, forty-nine kroner. Ayan ang tsura.
Manok din na?
Ayan, forty-nine kroner yan. Ito yung mga buo na kroner. Ito naman tayo sa mga baka-baka. Hotdog, fifty-five kroner. Ito, mga baka, baboy, ayan oh. sixty-six kroner, may one hundred twelve kroner. Mga baka na in-slice, ay baboy na in-slice, ayan oh. sixty-nine kroner, sixty-eight kroner. Chicken wings, sixty-four kroner. Hindi pa yan per kilo, ayan oh. Papala, ito mga baka to. one hundred three kroner per kroner. Baka. Pero ngayon may discount silang fifteen percent. Ito yung mga ice cream nila, oh. Ice cream, thirty-seven kroner. Ayan oh. Ayan ang presyo, thirty-seven kroner, forty-four kroner. Ganyan ang mga presyo ng bilihin dito. Ay, mga pagkain dito, ganyan ang presyo, mga kutkutin. Ayan. Sige, papunta na ako dyan. Mga pampalasa, ayan oh. Ayan yung mga pampalasa nila.
Yan ang mga presyo. Medyo mamahal pero malaki man ang sahod dito. Yun lang ang pinagkaiba.